Hindi, isa lang.
Kukuha tayo ng kalamansi ngayon.
Ito, pero mas malaki yun.
Ay, mas malaki daw yan ang gusto.
Ito, mas malaki to.
Ayun. Sige. Para, ayun, nakuha na yung kalamansi.
Yun.
Oh. Ayan, laki.
Laki, oh.
Kasi mas malaki. Ito o itong isa.
Mas malaki, oh.
Pwede na yan, oo.
Oh, isa lang. Okay na.
Isa lang.
Okay.
O, ayan.
Sausawan para sa nilaga.
Nasaan na yung toyo mo? Ayan natin. Dami pang bunga dyan, eh. Oh. Ayan. Ayan, oh. Ito. Ayan, dami. Diba? At pag may kailangan tayo, katulad yan, may nilaga tayong baka, kailangan natin ng sausawan.
Oh, isa lang, pwede na.
O, yan. Ito na nga. Iniwan mo na. Tingin.
Ayun, oh.
Ayan.
Laki, ang dami, oh.
Ang dami.
Maano?
Sige yan.
Sariwa. Tapos, siyempre, hiwaan mo na.
Lagyan mo ng Iwan mo ng
Po!
Ayan, oh. Hinihiwa na. Ayan. Ayan. Sili. Ayan, sili.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Ayan.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Okay. Ayan, lagyan mo ng toyo.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Para,
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
okay, yan. Tama na yan.
Yummy, yummy, yummy in my tummy, tummy.
Tapos na yung nilagang baka natin. Tingnan nga.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Saan mo? Open.
Yummy.
Sarap.
Pechay, fresh from the farm.
Ayan ang pechay. Fresh from the farm.
Oh.
Ayan, oh. Diba?
Okay.
Okay, sige. Kain tayo mamaya. Okay, bye.